Dito po tayo sa Lingayen. Isa sa mga dalampasigan dito sa Lingayen. Wala pong gaanong katao-tao dito. Napadaan lang kami kaya ito. Kasama rin lang namin yung mga bata kaya pinasyal namin dito. Para kahit papano, makapasyal rin sila dito sa may tabing dagat. Yan, bali first time po ni baby po namin, baby Argel po namin na pumunta dito sa dagat.
Buray, wait.
Hindi po tayo makapaligo ng maayos kasi medyo malalaki yung mga alon. Hindi po tayo makapaglangoy. Kasi may mga bata po tayo binabantayan.
Here, sit in here, sit. Wait, wait. Sit in here, sit.
Kaya dito lang po tayo.
Come on, sit. Oh! Udah, bibig sa alon.
Ah. Na-amaze po yung bata kasi first time po niyang pumunta dito sa may dalampasigan. Dito po kami sa Lingayen. Dito sa may malapit lang kami sa Capitol. Sa likod lang ata ng Capitol ito.
Hindi, like this.
Hindi sa banda ron siguro. Yun sa Hundred Islands.
Makan sangit tapos mata.
Yun. Na-amaze po yung bata. Kahit pa paano, naranasan din niyang pumunta dito sa mga ganitong tanawin. Hindi lang puro tuktok ng bundok. Ayan, galing kami sa Benguet.
Yay!
Kung hindi nyo tinatanong guys, almost almost three hours o mahigit pa yung biyahe namin.
Oh my God, it's so good.
Malaki po yung alon. Huwag na naman lumayo dyan. Apay kay ngayon si Doctor Alwin.
Yun o, pinagsabihan sila na huwag masyadong pumagitna kasi medyo malalaki yung mga alon talaga kasi. Tapos may mga bata pang kasama kaya ano,
Yung mga bata po, kung sarap.
warning po yung mga nagbabantay dito, yung mga watcher. Malalaki po kasi yung mga alon. Maybe sa bandang hapon siguro, hindi na masyadong ganito katataas yung alon. Yun o, pataas po ng pataas yung alon, no. Dito lang tayo nak ah. Kasama ko yung mga mag-iina ko, tapos bunsong kapatid namin, yung anak niya, tapos yung pamangkin ko. Marami sanang gustong sasama kaso wala, hindi tayo kasya doon sa sasakyan.
Ay, excited ba tayo nagkabgat?
Pag maliligo kayo, boy, huwag na kayo lumayo, ah.
Opo.
Dito lang kayo sa bandang gilid.
<laughs> Si Rino.
Ni, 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 umurot ni. Nabiyag na day.
Yara.
Tama, kaya ko. Umunag. Tama, umunag.
Oh.
Uray man, nabi, umunag tatay. Oh.
Oink.
Ay.
Ano, sige man.
Yeah.
O, tignan nyo guys, ilagay natin dito sa may tubig.
Check your feet. Wala magsakit niya sa lagwag.
Art naman.
Oo, oo. Tignan nyo.
Picture na ko na sa
Eh, nalagay sa oh, dyan sila left guard, oh, natugtog. Let's go to gitna.
Ang kakapanjay, huwag maging pasaway. Para di kayo pagalitan ng mga lifeguard. Oh. What? What can you say? Scared? Scared daw. No, it's not.
There's a shell.
Wave is coming, nak. Oh. Coming. Woohoo! Yoo-hoo! Water is coming. Let me see that. What's that?
Shell.
What? What is it?
Shell.
Shell?
Shell.
Shell.
Oh, it's coming. It's coming.
Water is coming. Mga matitigas ang ulo. Yan. Nagsabihan na nga na huwag masyadong pumagitna kasi may mga kasamang bata, matigas pa rin ang ulo.
Ah, it's coming, it's coming.
Oh, put it.
Ha?
Put it there. It's your shell.
Nabirok ko, tara. Nabiyag pa na.
One. Bali, nandun yung lighthouse, oh. Yun, yung lighthouse. Oh, may may nalunod daw ata. Ano, rescue. Doon, oh. Sa banda ron, oh. May natangay ng alon. Doon sa banda ron, guys, oh. Titigas naman kasi ng mga ulo. Ano, hindi natin malapitan, guys. So, nakuha na, guys. Hindi ko na videoan kanina. Doon na sila sa gilid. Safe na. Doon na sila, oh. Safe na, guys. Safe na. Diyan na si Missus How's your day, baby Algel?
Water
Oh. Ini-enjoy niya, guys, yung <laughs> first time na pumunta dito.
water, no, no, no,
Hindi mo rin, guys, ma-imagine kung gaano kasaya yung mga bata. Uh, first time na ma-experience yung ganito, guys. Kaya kahit papaano, napadaan na rin lang kami dito. Huminto saglit. Tapos dito na rin kami nag-lunch, kaya ito, pasyal din ng mga bata. Musta, anak? Ah. Musta? Medyo pataas ng pataas kasi yung alon.
T V ba kayo? T V ba kayo? Nari tatay. Jay, guguyutin tita loyo ng tatay jay. Naikoda na. Binaganda na inong tandan. Kuna ano, kuna mino ang anda nga maala.
Neng.
Pangada kami nanudang ako.
Neng.
Nan.
Ala
Kasat to ay.
Nalada na, da jay ni igid yun eh.
Meng, kasat to ay no.
Yun na. Nakuha na yung muntik ng malunod kanina guys.
Ay, akala ko nalunod.
Manang. Manang Leslie.
Muntik lang.
No, ano ano nagkata ng pare.
Kaya wag maging pasaway. Dito lang po tayo sa gilid.
Taluyon, di asin na kalma, balay. Okay na, dabog pa datang na kadamot mo.
Hindi sumang-ayon yung karagatan sa pagpasyal nyo dito. Kaya ganyan no. Maybe mamayang hapon siguro mga alas tres o alas dos ganyan. Hmm. May mga bata pa kasing kasama. Tapos pumunta sa gitna. Yan, tuloy.
Hi, Dad!
Eh, yun nga naman, excited yung mga tao. Eh, pwede nang pumunta dito sa mga dalampasigan. Kaya ito, excited yung mga tao. Kaya ganito. Ah, yung rescue nila. Butit may ganyan dito. Sa mga ibang beach. Ewan ko lang. Butit aktibo sila pag ganito. Trabaho nila. Ayan o, tignan nyo guys oh. Mga pasaway na naman to. Wala po tayong maisipan na content ngayon. Pero ito, napadaan na rin lang kami. Kaya ito, na, <laughs> hindi ko na po inisip kung ano yung magiging content. Basta ito, magbi-video na lang ako sa may gilid ng dagat. Kasi Benguet nga kami. Malayo kami dito sa mga ganitong tanawin. Kaya sinamantala na namin. Lalo na itong mga bata. May mga, may mga matitigas pa rin ang ulo. Bahala kayo dyan.
Sila, sila, Rajay.
Archer!
Bale, ito yung mga lifeguard, oh. Yan. Ahon daw kami. Ahon daw, ahon. Ahon daw muna. Ahon. Ahon daw, ahon. Tara, tara na, tara na muna. Mega, mega, mega. Ito yung mga lifeguard. Yan. Ahon muna kami. Kasi nakita nyo naman guys, talagang matataas yung mga alon. Delikado rin. Lalo na't may mga bata. Kaya mamaya siguro. <laughs> Giniginaw na. Giniginaw na. So ahon muna tayo. Mamaya ulit. Siguro pag summer na pupunta ka sa mga ganitong tanawin, nako, sobrang init. Pero sa ngayon, December, malamig yung simoy ng hangin. So, ay ulit. Ha? Yan. So, thank you sa pananatili mo guys sa ating channel. Next ulit. <laughs> Tignan nyo naman kung gaano kasaya ang mga bata dahil first time nila. Taray kayo, taray.